Good morning, good morning. Ito guys, ang itlog ng aming alaga doon sa farm, doon sa buhanginan. Ang daming itlog. So, papakita ko sa inyo guys kung paano nyo malaman ang bugok or hindi bugok na itlog. Ito. Maglagay lang tayo ng tubig. Tubig guys, ng isang ano. Ayan, punuin lang to natin ng tubig. At ito, ilalagay na. Lalagay natin to. Malalaman to kung bulok or hindi. Yung ano bang tawag nun, bugok or hindi. After ilang minuto guys, lulutang ito siya. So ngayon, hindi siya lumanuhan lumutang. Pag lumutang yan siya, ibig sabihin, bugok yun. So ilalagay natin to lahat. Galing ito sa farm namin guys. Ay, farm namin. Hindi pala amin namin. Sa amo ko pala. Kasi doon, sari-sari yung alaga niya doon na hayop. Ayan guys, lumutang yung mga dumi siya. Malinis din siyang anuhan. Mamaya-maya titingnan natin kung meron bang lulutang yan. Ah, pag meron siyang lumutang yan dyan, ibig sabihin bugok yun. So hindi yan. After twenty minutes. Babad nyo na ng twenty minutes. Mamaya-maya makita nyo na lumutang. Okay, thank you for watching.